At yan po, may nakita kaming biyahe papuntang Candon. six thousand five hundred ninety-seven. Oh no! At ang request niya, it's one hundred o Travis, tarpaulin lang daw yung dadalhin. So tingnan natin. Ano kaya? May pupuntahan kami dito pag uh, inaccept ko to eh. Alright, tingnan natin. Have a blessed morning mga katito Bhar, mga kalalamove at sa mga subscriber ko po sa YouTube channel kong ito. Uh, for today's video po ay napakahalaga nitong aking isi-share sa inyo dahil ito po yung update ng mga biyahe sa Lalamove na kung saan ay actual ko pong nakuna ng video para ma-share ko sa mga nagbabalak sa Lalamove. So dapat mapanood nyo to bago kayo pumasok sa Lalamove. Possible ba na kumita pa dito kung ganito kabababa ang booking ngayon sa Lalamove? Ah, uh, syempre, uh, inaalala natin yung mga bagong papasok sa Lalamove, karamihan dyan ay kukuha ng mga hulugan na sasakyan. Okay lang sana kung uh, cash payment mong binayaran yan, wala ka nang po problemahin every month. At kapag hulugan po yan ay talagang mapapaisip kayo at uh, sana maunawaan nyo itong isi-share ko na ito. Ito po yung actual video na nakuha ko. Ang pick up nito is Pasig papuntang Candon. Ilocos po ang punta nito. At uh, tingnan nyo po kung may kikitain tayo kapag kinuha natin itong biyahe na to. At yan po, may nakita kaming biyahe papuntang Candon. six thousand five hundred ninety-seven. At ang request niya, it's one hundred o Travis, tarpaulin lang daw yung dadalhin. So tingnan natin. Ano kaya? May pupuntahan kami dito pag uh, inaccept ko to eh. Alright, tingnan natin. Additional distance, base fare niya eh, nilalamove one thousand eighty lang. Ayan po. Commission nine hundred eighty-nine. Yan yung biyaheng Candon na kung saan ako po ay nanggaling na sa Ilocos. At napakalaki po ng toll fee na gagastusin natin dyan. Kasi ang sagot ng client dyan, yung way na papunta lang doon ang sasagutin ni client. So bukod dyan sa gagastusin natin sa toll fee, Yan pong six thousand plus na yan, babawasan po yan ni Lalamove ng twenty percent. At ang diesel po na nagastos ko dyan nung ako'y nagpunta ng Ilocos, uh, estimate kasi ngayon mas tumaas pa yung diesel. So nung, nagpa-, nung nagpunta po ako dyan ay medyo mababa pa. So gumastos po ako ng diesel dyan na four thousand five hundred to five thousand yung ating nagastos balikan. So pagka titingnan mo yung booking na ibinibigay na ni Lalamove sa atin, ay talagang halos doon na mapupunta yung ating kikitain. Uh, abonado ka pa nga kung iyang booking lang na yan ang ihahatid natin sa Candon. At nasa sa inyo po yan kung kukunin nyo. Ang isinishare ko dito, talagang wala na tayong kikitain. At nagtataka tayo kung bakit ganito na kababa ang binibigay ni Lalamove sa atin. Napakalaki po ng binabawas sa mga Lalamove driver o sa mga Lalamove operator dahil siyempre yung sasakyan natin nagmi-maintenance yan, may gas tayo at marami pang nababawas dyan. Kaya wala na po talagang kikitain at dapat nakikita din ng, ng Lalamove yan kung bakit uh, iniisip din nila yung mga driver dapat na may kikitain pa ba to. Yun po yung number one na wala talaga tayong kikitain dyan. So pangalawang video, ito naman papunta ng Daet. So alam naman natin yung Daet ay papuntang Bicol. Uh, itong nakita natin ay three hundred kilograms yung uh, booking na to. At kung one thousand kilograms ka, pwedeng, pwede nating i-accept to. Ang malupit din dito, halos hindi maghuhuli yung layo ng Candon sa Daet. So halos yung gasolina na uh, magagastos natin dyan ay halos parehas lang. At wala ka na din kikitain sa mga biyahe na ganito. Maliban lang kung mayroon ka talagang mga uh, lalakarin sa lugar na yan. At kung itong three hundred kilograms na to, pwede nating sabayan. Kaso mahihirapan ka ding uh, kumuha ng kasabay na papuntang Bicol dahil hindi naman yan yung mga booking na talagang napakarami. So tingnan po natin yung biyahe naman na ito papuntang Daet. Alam natin na Bicol yan. Hindi ko alam kung Daet Camarines Sur o Norte. So yan po, panoorin natin. At ito pa po yung isa na booking na kung talagang kukunin mo to ay wala kang kikitain dahil napaka baba. Although M P V lang yan, siyempre yung diesel na gagamitin mo dyan, Daet Camarines Sur. Nako, Ah, uh, ito yung mga ano, mga hindi ko maunawaan sa Lalamove. Bakit nag, bakit ganito yung computation ng kanilang booking? Eh kahit naman sila siguro ang magbabiyahe nito, hindi nila ibabiyahe, di ba? So marami pa po, marami pang booking na, na talagang wala kang kikitain pagka kinuha mo. At ito yung pangatlong video na nakita natin. Papunta naman ng Baguio City. So ganyan din po yung mangyayari sa inyo kapag nakuha natin itong papuntang Baguio. Napakalaki din po ng toll fee na magagastos natin dyan. So yung una, sagot ng customer. Yung pabalik ay sagot na natin. So nagtaas na yung mga toll fee dyan. Uh, kung hindi ako nagkakamali, aabutin ka ng seven hundred yung pabalik. At sagot natin yan. Kung wala kang pupuntahan dyan sa Baguio, ay nag-aabala ka sa booking na yan. Iyan ang dapat na malaman ni Lalamove. At nawa ay mabago yung mga ganyang long distance. Dahil uh, wala na talagang kikitain yung mga driver dyan. At nagtataka ako, may kumukuha at may uma-accept sa mga booking na yan. So panoodin po natin itong papuntang Baguio. Ito mga katito Bhar, oh, share ko lang sa inyo. May biyahe dito, Baguio, four thousand four hundred thirty-four. At napakadami pa ng pagpipick-upan. Sampaloc, pero magkakatabi lang yung pick up. Sampaloc. May Tondo, tapos may Navotas pa. Tapos dadalhin sa Mabini Street, Upper Lower Mabini, Baguio Benguet. At may kumuha. Grabe, no? At ito po yung pang-apat at panghuli nating video na nakita na papunta naman. Medyo malapit lang, Pagsanjan, Laguna. Kaso tong booking na to ay uh, ilang uh, drop off o ilang pick up yung mga sabay-sabay na booking. So kung nakuha natin itong mga daming madaming mga pick up o drop off, ay tsak na marami siguro ang isasakay sa'yo. At uh, dito papuntang Laguna. So pag kinuha natin to ay possible na wala ka rin kitain dahil yung oras natin dito, yung ano, malayo din yan pagka deliver mo, siyempre kakain ng oras. At diyan naman sa Laguna, pwede kang makakakuha pabalik, pero talagang suntok din sa buwan. Lalo sa buwan na to ay talagang napakahirap ng mga booking. Lalo na halimbawa magpunta kang Laguna, hindi natin alam kung may makukuha tayo pabalik ng Manila. So okay lang kung taga dyan ka at nandito ka sa Manila, may kinuha ka lang. Kumbaga pang uh, palit gastos mo lang yan kung yan yung mga booking na kukunin natin. So yan, panoorin natin itong papuntang uh, Pagsanjan, Laguna.
At may nakita tayo na booking dito. Ito pa Pagsanjan, Laguna. At may apat pa na side trip. Maingay ito si ano. Pipikapin sa Cubao, dadal, dadaan sa Calamba. Pagkat Calamba, Los Baños. Tapos papunta ng Calauan. Puro Laguna na to. Tapos Santa Cruz. Last drop off ay Pagsanjan. At may nagkuha na. So, yung pong mga booking na ganun ay napakatagal i-deliver yung ganyan. Yan po yung update ng mga biyahe natin sa Lalamove. Iyan man ay long distance o yan man ay dito lang sa Manila. Motor ka man, M P V o one thousand kilograms yung ating uh, ginagamit sa Lalamove. Alam ko na nararanasan nyo ngayon na talagang napakababa ng booking ni Lalamove. Uh, talagang nagsusumikap pa rin tayo na magbiyahe dito sa Lalamove dahil marami namang booking. Kaso nga lang talagang kung bago ka lang dito sa larangan ng Lalamove na hanap buhay ay talagang makakapag-isip ka dahil sobrang baba po ng booking ngayon kay Lalamove. Uh, hindi ka man nagbaboundary o sarili mo yung sasakyan ay talagang uh, makakapag-isip ka rin kung babiyahe ka ba ngayon o hindi dahil sa sobrang baba nga ng booking kay Lalamove. So maraming salamat po at nawa ay uh, ito ay mabago dahil nawa ay mapansin naman ni Lalamove na akala ko ba partner tayo ng dito sa larangan ng business na to. So dapat iniisip din ng Lalamove yung kagaya nating mga driver, marami tayo mga uh, gastos kung tayo bumabiyahe. Marami namang binabawas sa atin. Siyempre, yung maintenance, yung diesel, at saka yung top up natin sa Lalamove. So konti na lang po yung natitira sa atin. Ikaw man ay operator o ikaw man ay walang hinuhulugang sasakyan, ay talagang kung hindi mo pag uh, tsatsagaan yung biyahe dito ay wala na po tayong kikitain. So yan lang po yung mai-share ko sa umagang ito. At sa mga nagbabalak po sa Lalamove ay pag-isipan nyo po yung gagawin yung desisyon, dahil alam ko kapag kumuha kayo ng sasakyan at pinasok nyo yan at wala kayong ibang pag Uh, kukunan ng mga biyahe ay napakahirap po ngayon kung Lalamove lang yung ating papasukan. So maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta po sa aking YouTube channel. Nawa ay ma-share nyo po itong video na to nang marami ang makapanood at marami ang makapag-isip kung papatusin nyo ba yung mga biyahe ngayon sa Lalamove. So ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.